Okay, naka-ready na yung ating pana. Ay, sus. Yun yung ating service. Ay, ikot natin ang Culion. Dahil wala tayong pana-panaan doon, mahirap pag-asa sa ating mga kaibigan. So, ayan. Okay. Pero dadaan tayo mamana maya, mga idol. Ano, habagat, mga idol. Oh. Grabe alon, no? Yun, yung view deck. Yan. Siguro mga isang oras pa yung biyahe natin ito. Papuntang Galoc. Grabe ang alon, ang laki. Ang laki ng gulong. Yan. Kasi pag masama na ang panahon, mga idol, mahirapan tayo magbiyahe nito. Maliit ang bangka natin. Grabe ang gulong, mga idol. Grabe, laking alon. Parang nahihilo ako, mga idol, sa alon, sa ano, gulong. Yan, tago natin yung cellphone natin, baka mabasa yung cellphone. Agoy, grabe. Oh, grabe alon, no? Okay, mga idol, sa wakas, malapit na rin yung, anong oras na? Ilang beses namatay yung makina? Pitong beses namatay. Ano ba tong, ano to, karburador na to? Tumpong. Stuck, stuck kasi, mga idol. Yan, sa Galoc na tayo, mga idol. Papasok tayo sa Galoc. Yan, layo ng biyahe natin. Tapos, ang laki ng gulong. Grabe ang gulong, mga idol. Grabe ang gulong. Laki. Oh. Grabe laki ng gulong nung kanina. Dito, papasok na tayo, kaya konti na lang yung gulong. Yan, papasok na tayo ng ano. Papasok na tayo ng Galoc. Ay, salamat. Sumakit yung ulo ko sa gulong. Grabe, ang laki. May time pa naman, may oras pa, mga 3 oras pa, apat. Mag-time. Abang-abang tayo sa mga spot na, hanap tayo mga spot dyan na makachamba tayo pang bawi ng gasolina. Idol, ha? Oh, di na ta maglangan-langan, mga idol, kay gamay, konti na lang yung oras natin, gamay lang atong oras. So, yan, prepare tag dali, basi makadali tag pangsugba, mga idol. Introhan gayon, mga ka-idol, oh. Tura. Palak dayon, mga ka-idol, ang buti. Sweet lips kung tawagon, mga idol. Klaro na kaayo pang-ihaw ni.
Ya, problema lang kay nakasuot man ang isda sa ilaw, mga ka-idol, dili matanggal. So ato pang gisisid ulit. Yan. Tapos kailangan pang hugutin sa ilalim. Ang hirap ng kanyang napistuhan, mga ka-idol, pero nadali natin, mga ka-idol. Nakuha rin natin yung ating natira na sweet lips, mga ka-idol. Good size na, pang ihaw na to. Tura, grabe ang takua, mga ka-idol. So, swerte kaayo. Kanya, mangita pa ta. Dublahan pa nato, mga ka-idol, basig makita pa ta. So, sakto rin dapita dito sa area na to. Dahan-dahan lang ang ating pagbaba. So, meron na tayong natanaw na dilawan na snapper. So, tatlong piraso. Kaya lang, yun. Sayang, pumigtal. Ha, laki sana, mga ka-idol. Sayang, mga ka-idol, laki. Mga isang kiluhin yun. Pinili ko yung pinakamalaki. Sayang, mga ka-idol. Pero sige lang, bawi gyapon ta, mga ka-idol. Paghapon na, marami pang isda. Ito naman, mga ka-idol, may natanaw na naman tayong dilawan pa rin ulit, mga ka-idol. So, dahan-dahan pa rin tayong bumaba, mga ka-idol. Dahan-dahan lang. Yun. Natatanaw ko na siya, mga ka-idol. Medyo hindi pa siya masyadong lumalapit, pero mahaba yung hold breath natin. So antay-antay lang natin mga ka-idol, lalapit din po yan, mga ka-idol. Huwag lang tayong mainip. Yun, yun na, mga ka-idol. Isang ikot pa. Isang konti pa, konti pa. Kunting pagkakataon pa lang, mga ka-idol. Ito, pwede na to, mga ka-idol. Ayaw pa rin talaga. Isa pa, isa pang lapit, mga ka-idol. Yun, yan, yan. Pwede na yan, mga ka-idol. Yun, sapul. May kalayuan pero good shot, mga ka-idol. Tiwala lang sa guma natin. Yun, dali, mga ka-idol. Yan, habol sa oras, mga ka-idol. Hapon na. Yun, nakadali pa rin tayo. Ang laki. Uy, muntik pa mapigtal ito, mga ka-idol. Okay, pula na ang araw, mga ka-idol, pero labasan pa rin nila yung mga isda. Siguro bihira lang itong mapanaan, mga ka-idol, kaya medyo malaki pa. Yun, sana madagdagan pa ito, mga ka-idol. Sana makachamba pa tayo, mga ka-idol, bago lumubog ang araw, mga ka-idol. Ayun, good shot, ang laki. Sayang napigtal. At sayang din yung ibang natira natin, mga ka-idol, hindi natin nabidyohan. Ayan. Shout out sa lahat ng mga ka-espero natin. So ito, mga ka-idol, ito na naman ang ating adventure. So galing tayo sa biyahe, dumaan pa tayo para pang ulam, mga ka-idol.
Hindi ko inaasahan mga ka-idol, hindi ko na-videohan mga ka-idol. Ito, nanigurado na ako dahil hapon na nga. So hindi na ako dalawang isip mag-open pa ng GoPro natin. Dahil papalayo na siya mga ka-idol kaya hindi natin nakuhanan. Pero ang importante mga ka-idol, aanin ko yung video kung hindi ko naman siya makukuha. So eto, tinira ko muna siya mga ka-idol. So ito, dahil nakatira natin ng malaki, pinahirapan din ako nito mga ka-idol. Hindi ko lang nabidyohan mga ka-idol. Grabe talaga yung hilaan namin mga ka-idol. Grabe ang lakas niya. Hindi ko siya pinagbigyan talaga. Labanan talaga kami mga ka-idol. Labanan talaga kami sa hilaan. Kaya lang sobrang exciting ko, hindi ko na ma-open yung GoPro. So pero itong mahalaga mga ka-idol. So ito, mahirapan na ako dito mga ka-idol maghila-hila. Kaya yun, iuwi ko na sa bangka at uwi na rin tayo mga ka-idol. Pwede na ito. Hindi na rin lugi ito sa ating gasolina na ating binili para pang biyahe, pang ikot sa bangka natin. So ito, nakajackpot din tayo. So pwede na tayo umuwi mga ka-idol. So salamat sa malawak karagatan. At salamat sa hindi inaasahang biyaya na napakalaking isda. Mamaw mga ka-idol. Yan, tapos uwi na tayo. Ang laki na, hindi nalugi ito mga ka-idol. Pag uwi pa natin, kinabukasan, binta na natin to.
Mga idol, hapon na.
May suki tayo nito mga ka-idol.
Alas 5:30 na mga idol.
Yan na. So ito na, papakita ko yung ibang mga huli natin mga idol.
Okay, tara tong kuha mga idol.
Yung iba naman mga idol ay hindi natin na videohan.
Yan, atong GoPro, nalubat na mga idol.
So yan, pula na yung araw, palubog na, kaya hindi na ako masyadong busy sa pag-open ng camera.
Lubat na tong GoPro, lubat na. Wag yun, ang sa battery, murag guba.
Ay, importante mga idol ay nahuli ko sila lahat ang aking nakikita.
So, ito na yung huli natin mga idol. Oh.
Ito mga idol. Yan. At meron pa sa icebox yan mga idol.
Yun.
So bukas, yan.
Badlon mga idol. Nakadali tayong badlon, nakachamba, chamba, chamba.
Mabibenta natin ito bukas mga idol. Yan, salamat Lord, thank you sa biyaya na binigay nyo sa ating kalawakang karagatan.
Yan. Pasok na natin sa ating lagayan. Okay. Okay, tara, tara. Para makauwi tayo maaga.
Salamat sa area na ito.
Parang di na makaaga. Gabihan na ito mag-uwi.
So ito, nagabihan na tayo mga idol. Ito. Yan na, inilabas natin ang ating mga huli. So yan. Ang ating mga huli lahat mga idol. Ang ganda ng mga isda na natira natin mga idol.
Ayan.
Deliver natin doon kila Sir Wabi, mga ka-idol. So, okay, mga ka-idol. Yun, buminta tayo sa ating badlo na huli natin kahapon. So, dito po yung bahay na sir. Yan. Yan. Diyan natin i-deliver yung isda, mga ka-idol. Yan, kumita tayo ng 630. So, yan. Dito tayo nakitimbang. Dito nakitimbang. Dito tayo nakitimbang kay ate. Te, ano daw yung dito lang daw yung barya.
So, okay. Yan, ibenta natin yung ibang huli natin mga idol para makabawi din naman tayo sa gasolina ng inikot natin kahapon mga idol. Pangbawi gasolina mga idol. Saka may pangulam na rin naman tayo doon natin. Let's go. So yan mga idol, nabenta na yung dalawa. Kumita tayo ng 250. Yung dilawan tsaka yung lipte. Okay. Tapos punta tayo dun sa suki natin mga idol. Suki natin. Unahin natin yung suki natin mga idol. Ito yung suki ko dito mga idol. Laging nagbili sa akin ng isda pag naglalako ako. Te, good morning. Pang-ulam, te. Kaya lang kaliskisan na ito. Kaliskisan na. Kaliskisan. Yan mga ka-idol. Ito talaga yung area ko mga ka-idol pag nagbibinta ko ng isda mga ka-idol. Si Ate Lisa Ubas. Yan. Yung suki ko talaga dito mga ka-idol pag naglalako ako mga ka-idol. Yan. So yung dalawa nakuha na ng teacher. Ngayon sa kanya naman itong dalawa. Okay. Good day. Yan si ate nanonood ng YouTube oh. Sana madaanan niya tayo. <laughs> Sana madaanan natin yung ano natin, YouTube channel natin. Ay, kay Spiro natin mga ka-idol oh. Kay Spiro natin mga ka-idol. Yan. Yan, kay Spiro natin. May pana siya. Di-dive ka? Di-dive? Okay, magdi-dive siya mga ka-idol. Kay Spiro din natin to mga ka-idol. Ano pangalan mo? Christopher. Yan, kay Spiro natin mga ka-idol. Yan, mga ka-Spiro natin. Yun yung pana niya mga ka-idol. Oh.
90 cm lang po yan, boss.
Ha?
90.
90 cm mga ka-idol. Yan, medyo mahaba-haba yung sa atin, no, mga 20 cm sa atin.
Dalawa yung pana ko, yung
Sa kanya mga 90 cm. Okay. Thank you, thank you. <laughs> Yan. Good luck sa kanyang D-dive mamaya. Solo ka lang, solo. Yan, solo ka lang. Solo. Solo lang siya mga ka-idol. Kay Spiro natin. Ano pangalan mo? Christopher mga ka-idol. May YouTube ka? May ano ka ba? Channel ka?
Wala, boss, kasi wala akong
Ah, wala pa siya mga ka-idol.
Ipon pa ako.
Okay, okay.
Nag-ipon na ako.
Okay mga ka-idol, kay Spiro natin. Shout out sa kanya. Kay Christopher mga ka-idol. Okay. Ayan na. May binta na tayo kay ate oh. Yan. Thank you po. Yan mga ka-idol. Yun, may pambawi ng gasolina. Thank you so much. Yan, yung natin, kasapot. Malapit na, kasapot. Yan, kasapot natin mga ka-idol. June. Kasi June na kasi mga ka-idol, katapusan baka yan. Yung kasapot natin yan. So yan. Thank you sa mga Mga bumili ng isda natin mga ka-idol. Yan. Maraming maraming salamat sa ating mga suki. Yan. Yun po talaga yung mga suki natin mga ka-idol, yung mga dinidelivery natin ng mga isda. Ay mga suki po talaga natin yan pag naglalako tayo ng isda, galunggong, tambaka, at kung ano pa yung mga pang-diskarte kong binibinta mga ka-idol. At lalo ngayon, at kung may pana ako, sariwang-sariwa pa naman mga ka-idol. Kaya yan, mga suki ko unang binibinta ko mga ka-idol kasi tag ilang kilo lang din naman yung mga nahuli natin mga ka-idol. Yung mga magandang isda, yung masarap ang ihaw, yan. So ayan, shout out na lang sa lahat ng mga bumibili at sa mga viewers, followers natin dyan, yung mga nagtitiwala na lagi nanonood sa ating mga adventure. So ayan mga idol, baka sunod mga idol ay makapag-ihaw na rin tayo mga idol dahil meron na tayong service, nandito na yung service natin. So ihaw tayo pag maka trip tayo ulit mga idol. At yan, kasama natin si Idol Lucas. Yun. Kasi nandiyan na rin yung service natin mga idol, naikot na rin natin. Okay, dito tayo. Tara, bilang na tayo, bilang. Pinta natin, oh. So, bumili tayo ng 1,100, 1,145. Yun, mga ka-idol. So, bawing-bawi na sa gasolina sa kahapon. So, yan, babayad na natin to sa may-ari. Doon tayo nakahiram ng panggasolina kahapon mga ka-idol. Kaya, yun, may pangbayad na tayo. Okay mga ka-idol, magbabayad na tayo sa gasolina natin kahapon na hiniram natin. Dito na tayo magbabayad. Pwede pa kay ano, mag-short ka muna.